Guys, kain na tayo. Ayan, healthy healthy ang pagkain ng inyong inday. Madaming laman. Ayaw kasi niya niyang ganyan. Ang gusto niya yung manok lamang. Ay, ang daming seafood. <laughs> Kain na po kayo. Ito yung ating kakainin. Pero tatanggalin ko siya din na dito sa ano, may ano tawag, tawag din eh, tahong, ay, oo, ari may tahong nga din eh. Saan yung tahong? Ari tahong, hipon, at saka iyang manok. Ayan, asparage, paella ang tawag. Siya sa mga, para hindi na mahirapan ang aking bubukod ko yung ano, yung laman. Sa seven, ano, hindi na, hindi na mahal. seven euro eh, luto na siya. Eh, mahirap din naman magluto nito. Oh, ang dami pa. May karne. Marami ay manok. Kakaunti ang seafoods. Kami dalawa. Kinamay ko, naghugas ako ng kamay ha. <laughs> Kapit ang daming manok. Sulit ang manok. Ayan o. Ah, marami din palang ano, yung may pusit. Mga seafood. Siguro ang ginamit dito ay ano, ah, pero mas marami ang manok. Oh, ay sawa. Sa seven euro, ayos na rin, are. Guys, kaya rin ibinukod ko, lulutuin ko pa. Dahil alibot na. I-update ko kayo. Guys, tinubigan ko pa siya ng kaunti para maluto. Tikman nyo na lang hanggang sa maluto. Guys, yan, luto na yung ating nilulutong kakainin paella. Ano, tinanggal ko na rin yung ibang manok, ay binigay ko sa kanya kasi gusto niya may second plate, ay di ibinukod ko. Ayan. Niluto ko lang siya ng mga ten minutes. Guys, kain tayo!